At naisipan ko pong ipamigay po dito sa
Nakasama ni tatay.
tapos mga
Maraming maraming salamat sa binigay yung biyaya sa amin.
ayan po. Ayan. So yun, what's up mga kabida? Isang magandang araw po sa ating lahat. So sa video ito, bali eto, nagpapagaling pa rin tayo. At medyo may sakit-sakit pa. Pero kaya naman natin at sakto, <clears throat> nakakapaglakad-lakad tayo at hindi tayo nahirapan ngayon maglakad. <clears throat> Tawag nito, ayan, bali nakabihis tayo, ayan, nakapantalon para hindi makita yung ating bandage dito. Pantalon tayo, tapos tawag nito mga kabida, dahil nainip ako, tapos gusto ko na rin magawa yung ginagawa namin ni Sir Henry. Yan, shoutout kay Sir Henry at kay Ma'am Rowena at sa kanyang Fast Tax USA ito. Fast Tax USA, yan, support na po natin siya. Ayan, bali ilalagay po natin yung kanyang link dito, yung kanyang Fast Tax USA kay Sir Henry. Yan. At gagawin na nga natin mga kabida yung mga tawag nito, ay pamimigay natin. Bali mamimili-mili na tayo mamaya kasama si Miss Kabida. Habang yun nga, naiinip ako. Gusto ko talaga lumabas at meron akong magawa. Kasi parang pag nakahiga ako, parang nararamdaman ko lahat tong sakit na nangyari sa akin sa aking pagka-aksidente. Medyo mahapdi pa siya, masakit pa, kumikirot. Pero okay lang kasi may ininom naman tayo ng gamot. Yan nga, salamat po sa lahat ng mga tag nito, nag-alala sa akin. At yun nga, okay na po tayo mga kabida. At wala pong tag nito, wala pong napinsala sa atin. At ito lang tuhod ko yung pinakamalaki. Pero kanina, pinalinis ko kay Mrs. Kabida. Lininis niya, linagyan ng betadine. Basta lininis niya, tapos pinairan ng betadine, tapos bago yung bandage niya. Pinalitan niya. Yan. Salamat po sa lahat ng mga nag-alala. At concern sa akin. Salamat po sa inyong lahat mga kabida, sa lahat po ng mga silent viewers natin, sa lahat, at sa mga solid kabida po natin, at sa mga ko-comment, nagla-like ng ating video, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Salamat po. At yun nga, thanks God kasi nga okay tayo at hindi tayo napinsala. Kagabi medyo di pa ako makatulog at may pinapakiramdaman ko yung katawan ko kung magiging okay ako o hindi. Yan na, pagka ngayon, naramdaman ko sa katawan ko, okay ako, kaya ngayong araw na to, bali mamimili tayo ng yung pamimigay natin para bukas may pamigay na natin sa mga taong nagdadialysis. Sana ayan, matuwa sila sa bibigay namin ni Sir Henry at sa Fast Tax USA. Yan. Sa Fast Tax USA, malaking tulong po to at <clears throat> tawag nito, yung mga nagdadialysis, yun ang naisip kong bigyan. Sabi ko kay Sir Henry, Sir Henry, kung magbibigay tayo ulit, bigyan natin yung mga nagdadialysis, sabi ko sa kanya. So yun, sabi niya, okay. Hindi ko rin naisip yun, sabi niya. Buti na lang daw na nasabi ko sa kanya. So yun, bali, ngayong araw, pupunta kami ni Miss Kabida sa palengke para mabili yung aming mga bibilin. Bibili tayo ng bigas, mga noodles, kape, gatas, asukal, lahat, mga dilata, ganun yung mga bibili natin. Kamukha nung nakaraan. So yun, maraming salamat po ulit sa lahat ng mga nag-alala sa akin at yun, kay Sir James Miares, yan, salamat po doon sa binigay nyo at malaking tulong po. Yung iba, ginawa ko po, pinambili ko po siya ng gamot. <laughs> Sakto-sakto kanina nung kinuha ko na siya kanina mga kabida at pinambili ko siya ng gamot po, yung iba. Ayun, maraming salamat Sir James Miares at mag-ingat po kayo dyan sa inyong lugar sa Amerika, dyan sa California. Salamat po at malaking tulong po sa akin yung binigay niyo. Salamat kay Sir James Miares ulit at God bless po sa lahat po ng pamilya niyo. Sobrang laking tulong po yung inabot niyo po sa akin. At God bless po sa inyong pamilya. Ayan. So bali mga kabida, punta na tayo doon sa palengke at para makapamili ng mapamigay natin. Ayan mga kabida,
Bumili na siya ng ano.
ito muna tayo dito. Iba naman yung kukunin natin, corned beef, itlog, tsaka ito. Para maiba naman, hindi puro sardinas. <clears throat> Dito tayo namili.
Bali wala sila nakakaon na tig 50 piece sana.
Wala siyang stock.
Wala silang stock. Kaya pinamano-mano na lang natin. Tapos yung iba, doon sa ibang tindahan na lang natin bibili. Masakit pa yung paa ko kaya tawag nito?
Nakaupo.
Nakaupo.
Pwede na. Wala rin. Ubos din, no? Hindi yata aabot. Oo.
Ayun mga kabida, bali kumuha tayo ulit dito ng bigas. Dito kay boss. Yan. Kumuha tayo ng anim na kaban. Sobrang init ng panahon. Mas medyo masakit pa yung aking sugat. Sakit pa. Okay. Kulang na lang nito mga kabida. Nabili na namin yung tawag nito,
Canned goods.
asukal, tapos mga can, no?
Mga ano na lang.
Mga dilata ba? Tapos bibili tayo ng bigas. Mamaya bibili tayo ng noodles tsaka kape tsaka gatas na lang. Ay, plastic pala, hindi tayo makabili.
Kulang pa yon. Tama na yun.
Pwede na siguro yun, no?
Oo.
Ang init ng panahon kung di ka uminom ng tubig. Nahihilo ko. Yan, so mga kabida, bali nabili na natin lahat yung mga pamimigay natin. Kompleto na yan. Nandyan na lahat yung bigas, mga noodles, yung mga kape, gatas, asukal, tapos mga dilata. Nandyan na lahat. Yan. Tapos ipapak na natin ngayon. Ito na yung mga kape.
Lalakas yung Antang mayong ano, 1/4.
Ayun eh.
Panay ang kapit na.
Lambot.
Parang 1/4. Shirt ng ano niya seryo. Hindi, nang save na rin.
Ayan mga kabida, bali magsisimula na kami mag-pack. Yan, bali tatansyahin ni Miss Kabida to. Ang 3 kilos. Punong-puno siguro yan, Miss Kabida. Yan, cellphone lang po yung gamit natin.
Yan. Yan, na.
3 kilos. Ayan, saktong 3 kilos. Punong-puno, no?
Ano na to? Kaso, paano to? Wala.
Ha? Sige, try mo lang. Ayan, magkikilo na siya. Tapos,
Tapos,
isa.
na.
Isang ganon. Dito ka, ikot mo siya. Yan. Kailangan, yan.
Tapos, ilan ito?
Dalawang, yan. Isa pa. Isa. Yan. Oh, tapos isang kape. Ayun. Ay, isang gatas pala. Ayan. Ayan, pakita natin yung maabutan natin. Yan, yung laman niya mga kabida. Marami-rami din siya. Tapos ilalagay natin dito sa aking biniling eco bag. Lagay natin dito sa binili kong eco bag. Kailangan, dapat sana merong pangalan yan mga kabida. Palalagyan namin sana ng Fasttaxusa, tapos yung aking channel, yung JOLLYBE TV. Kaso, nung pinatry ko doon sa nagpiprint is nalusaw siya. Ganito siya karami ang ating bibigay. Ayan. Maganda-ganda pa yung kanyang lagay niya ngayon. Okay, let's go na.
Sige. Ayan, tumutulong si Isha maglagay. Kompleto na yan. Kailangan kompleto kasi minsan magkakalimutan. Tatlo na yan, noodles niya, ay yung sardinas niya. Hindi yan pwede. Ito lang. Iba naman siya ngayon, hindi sardinas. May corned beef, may meatloaf.
Ayan, kaya paano ka? Basket ba?
Ayan. So ayan mga kabida, bali natapos na tong ipak yung mga tag nito, pamimigay natin. Ayan, thank you sa mga nakakatulong, mga kasama natin dito, yung mga bayaw ko mga kapatid.
Makalimutan ko talaga.
Bali, napak na natin lahat. Bali, magdadala tayo bukas at yung lahat ng mabibigyan na nagdadialysis, mabibigyan natin. Ay.
Oh, yan.
So, ayan mga kabida, bali pabiyahe na kami ngayon. Papunta doon sa dialysis center. Kasama natin si Mama Kabida. Si Miss Kabida yung nagkakamera sa atin.
Shout out po.
<clears throat> Ang driver natin si Utol. Ito na yung pamimigay natin. Dala-dala na natin. Dala din natin yung tarpaulin ni Sir Henry. Yung Fast Tax USA. Medyo yan yung paa ko, medyo gumaling na. Tanggal ko na yung tape, yung bandage. <clears throat> Ayan, abangan nyo mga kabida yung pamimigay natin mamaya. Ayan, biyahe muna kami.
Ah. Okay. Okay. Ah.
So, magandang umaga po sa ating lahat. Sa video ito po, bali mamimigay po ako ng tawag nito. Konting tulong po sa mga nagda-dialysis. Bali, ako sinasabi ko. <laughs> Mahirap pala magsalita sa maraming tao. So, bali, ito pong meron po akong sponsor galing sa Amerika. Ayan.
Basta share.
Mag-guide. Ayan. Nag-off ako. Ayan. Bali, itong pamimigay namin galing po sa Amerika.
Tulong sa mga ano.
At naisipan ko pong ipamigay po dito sa... Ayan.
Nakasama ni tatay.
Ayan.
Ah, nakasama ni tatay. Gusto niyang tulungan. Kakyo pa. Ah, kikyo.
Okay na, sige.
Hindi na? Mm.
Ito na ba? Di pa.
Konting tulong po para sa inyo. Meron po tayo po dito 3 kilo bigas, tapos mga dilata, kape, gatas, asukal, tapos mga noodles.
Maraming maraming salamat sa binigay yung biyaya sa amin.
Ayan po.
<laughs> Opo.
Naiyak po ako.
Thank you, thank you.
Naalala ko po yung tatay ko. Time next. Picture tayo. Picture tayo.
Alin mo na yung pot. Ano naman natin.
Mamaya na lang po. Tayo na po. Pwede na.
Pota na mo.
Apo, meron po akong sticker. Bibigay po ako mama. Yan. May dinanay ni Ran.
Iya pa. Yang aliwa.
Meron po kayo.
Okay na. Pwede.
Apo. Ng shampoo. Bayo yan. Ay, yari na.
Ay, siya yan.
Bayo.
Ah, bayo.
Ay, po na. Tayo po, anak na ako Dati mag-dialysis kayo.
Kaya, ikap.
Ikaw.
Ikap ka. Punta na ka tabo.
Mamiyak pong kaya. Vlogger po, vlogger. Mag-vlog.
Ano yung kayo?
Ay, kaya po ito po, Jollibee TV.
Ay, sige po, ilang kaya Yes.
Ay, hindi po
Subscribe po kaya nga tikman kayo. Baka tabalo kayo.
Jollibee TV.
Ay, oh, bila mo ikit ka na eh.
Ayan,
Tina.
Thank you po.
Kaya ini po. Ano po ano tayo. Kaya di po mag-dialysis. Anak na ako yan. Mag-dialysis.
Thank you.
Ano po ako, konting tulong po. Bibigyan ako tulong sa'yo. May bigas dyan, tapos sa noodles, kape, gatas, asukal, tapos gelatin. Magaling ka ba? Yan, binigyan na. Okay, thank you po. O yan mga kabida, bali nandito na po kami sa bahay at yun nga, kadarating lang po namin dito. At hindi ko expect yung kahit hindi man sa atin nanggaling yung tawag nito, yung pinamigay natin, pumasok sa puso <laughs> namin yung pasasalamat ng mga taong nabigyan natin, yung mga nagdadialysis. At nakakaiyak man kanina. <laughs> Hindi ko matuloy-tuloy yung sinasabi ko kanina na yun nga, nablangko ako kasi naalala ko si Tatay Kabida. <clears throat> Dati tayo nagbabantay-bantay doon. Tayo yung nakabantay kay Tatay Kabida. Naalala ko siya. <laughs> Kaya hindi ko masabi-sabi yung gusto ko sabihin kanina. Hindi ko gaano nga napakilala to si Sir Henry, yung kanyang fasttaxusa. Dahil sa talagang <laughs> hindi ako nakapagsalita ng maayos kanina. Napaiyak ako.
Ayun, kay Sir Henry, kay Ma'am Rowena, salamat po sa binigay nyo at
Maraming taong napasaya.
sobrang natuwa po yung pong mga tao, yung mga nagdadialysis. Merong mga bata, merong matanda. Nakakaawa man, pero talagang yun, yung sakit nila hanggang doon na lang. At sana gumaling po sila sa kanilang karamdaman, lalo-lalo na yung mga bata. Sana po gumaling sila. Salamat po Sir Henry sa pinabot niyo pong tulong doon sa mga nagdadialysis. Yan, at yun nga, sabi ko nga po sa kanila, yung binigay niyo pong sponsor, ako po yung inisip, ako po yung tawag dito, suggest kay Sir Henry na ibigay sa kanila para, yun nga, para matulungan po sila yung mga dialysis patient. Bali, mga kabida, yung mga nabigyan doon, first, second, third set, halos nabigyan po sila.
Marami po yung nabigyan.
Nabigyan. Yung iba, yung naiwan na lang namin doon sa mga third set. Kasi ang oras nila is, anong oras mo tatapos? 4 o'clock. 4 o'clock yung second set, no? 4 o'clock. Ay, yung third set.
Third set.
4 o'clock na sila. Hindi na namin sila naabutan. Sabi ko sa mga nurses, yeah, salamat din sa mga nurses na tawag niya, mga nag-assist sa mga tao, yung mga sa mga nagdialysis, salamat din sa kanila at shout out sa inyo. Yan, at salamat sa doktor, yan, nag-iusap din tayo na mag-vlog doon, mag-video ba. At pinayagan naman tayo. Salamat sa inyong lahat. Yan. At sa lahat ng mga nagdialysis, magpagaling po kayo. <laughs> So, ayan. Bali, salamat po, Sir Henry, at sa kanyang Fast Tax USA, sa kanyang company. Hindi ko na gaanong nasabi kanina, talagang hindi ako makapagsalita ng maayos mga kabida. Ako po'y napapaiyak. <laughs> Siguro dahil naalala ko talaga si Tatay Kabida. So yun, sana Sir Henry at Ma'am Rowena at sa inyong Fast Tax USA, sana po marami pa po kayong matulungan at hindi lang po sana yon. Sana meron pa tayong mga matutulungan sa mga susunod. <laughs> So, yan. God bless at supportan po natin Fast Tax USA.
Fast Tax USA.
Napakabait po nila. Ito lang po yung tawag nito, Yung masabi yung pangalan niya, makaganti ba? Makaganti. Sa kanilang makaganti sa kabutihan nila. Shout out sa kanilang company, Fastax USA. Yan, si Sir Henry po yung may-ari. Yan. Kung gusto niyo pong i-search, yan, sa Facebook, ito po yung kanyang page, sa Facebook page niya, hdfastax.com. Ito po yung kanyang page. Ito po yung cellphone number, 206-769-4142. Si Sir Henry. Ayan. Nasa Des Moines, Washington po siya sa Amerika. O yan, dito ko na po tatapusin yung aming video. Maraming salamat po sa mga tumatangkilik sa mga ating mga video, sa lahat po ng mga nagla-like, mga nagko-comment, sa mga silent viewers natin, sa mga solid kabida po natin na subscriber, sa lahat po ng mga sponsor natin. Maraming salamat po. At kaipasalamat natin si Sir James Miares.
Sir James Miares, thank you po.
Yung nagpaabot din sa atin. Salamat po Sir James Miares at God bless po. At ingat din po kayo dyan sa ibang bansa sa Amerika. O yan, dito ko na po tatapusin yung aking video. Maraming salamat po. Yan, ingat po and God bless. Bye-bye.